Namahayag si Executive Assistant three Geraldine Zamora nga dapat sa mga naga-operate sa swimming resort gagmay man o dagko kinahanglan nga molukat og permit sa syudad. Kay adunay tulubagon ang mga tag-iya nini kung adunay dili maayong panghitabo sama sa pagkalumos patay sa naligo.
Actually, kung swimming pool, kung negosyo mo talaga yon siya, unang-una, mayroon kang building permit and then occupancy permit. Kahit nga ano eh, kahit na bahay pagawa mo, dapat mayroon kang permit whether private or for commercial use.
Kahibuluhan nga usa ka swimming pool kung asa nadisgrasya nga nalumos patay ang usa ka bata, gisulti sa tag-iya nga pangpamilya lang kini nga kaliguanan apan nagdawat sila og booking kung adunay moadto kanila og wala sila permit. Samtang usa ka personay sa usa ka swimming resort sa Barangay Mabuhay nagapamatuod nga sila kompleto sa permit og aduna sila C C T V camera og lifeguard. Apan nagduda sila nga gumikan sa naga-operate nga illegal nga resort mao nga hinay karon ang ilang kita.
Opo, sir. Kumpleto kami. Walang labis, walang kulang, sir. Yes, sir. Meron kaming lifeguard. Sobra pa sa lifeguard kasi kami, ah, gaya ng sinabi ko kanina, lahat kami dyan, naga, nagabantay. At the same time, lahat safety talaga sila. Kahit sasabihin pa yung mga nagabalik-balik na ng mga customer, yun talaga ang nagustuhan nila sa amin talaga, sir.
Gumikan nini, adunay panawagan si Zamora bago pa masakpan sa ilang inspeksyon ang naga-operate nga kulang sa papilis.
Dapat ah, sa mga nagaparenta ng swimming pool o gumagawa ng swimming pool, may mga may mga requirements kasi yan na dapat bago mo ipagawa, dapat may building permit ka. Tapos kung tapos na at ah, pwede nang gamitin, dapat may occupancy permit ka.
InTheHeartOfChangingLives, Christopher Jason, Brigada News.